Hello guys, good evening. Hello guys, good evening. Hinahanap ko yung ano, sakayan pa Antipolo guys. Punta dito guys. Punta dito. Wow. Mega Mall is a Mega Mall. Doon pa ako sa likod daw pupunta. Grabe. Sacrifice. Kailangan eh. Pag hindi ka mag suga, hindi ka makarating. Ganda dyan guys, oh. Taas ng building. Saan sa likod ako pupunta guys? Sa likod. Mega Mall. Grabe guys, daming tao. Iikot ako sa likod at nandun yung sakayan. Puntang Antipolo. <sighs> Doon kasi ako binaba sa may ano, sa kabilang mall. Saan naman ako dito? Oh, kalito. Mega Tower. Yan ang Mega Tower. Lapit na rin kita matultulan. Hahanapin kita. Dito na ako dadaan sa gilid. Ito yung sakayan. Sana ito na. Yan yung Mega Tower guys. Ortigas. Mega Tower. Ortigas. Ganda dito. Laki. Building. Yan yung Shangri-La.
Oh. Pagod na. Ay, naglakad ko. Diyos ko po. May discount pala dito. Dito. Antipolo na. Nakakahapo din. Hapo-hapo din. Ay, sana meron. Ayan guys. Ito Antipolo. Ito na. Guys, ingat kayo palagi. God bless. Dito na ako sa bus stop. Bye-bye.